Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Quiveres, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagpasya na ang alkalde ng bayan na si Luis kasama itong si Lucas at ang mga pulis at ang ilang mga tanod na pasukin nila ang baryo ng Baybay para makausap ang namumuno sa baryong ito. Ngunit habang papasok na ang mga ito doon sa baryo ng Baybay, hinarang sila ng mahigit sa dalawampu ang bilang ng mga bantay ng lugar. Armado ang mga ito ng mga armas at mga matatalas na bagay. Kahit na nagpakilala pa itong si Luis at nakikilala din ito ng mga bantay doon sa baryo ng Baybay, walang pakialam pa rin ang mga ito sa kanilang presensya. Wika ng naatasan na mamuno doon sa mga bantay doon sa grupo nila ni Luis. Pasensya na. Mahigpit na bilin ni Kapitan Donato. Simula kaninang umaga, kahit na sino pa, walang papayagan na makapasok sa baryong ito. Mayroong mahalagang nilalakad ang aming kapitan at mga kagawad sa lugar na ito. Kaya kami muna ang naatasan na magbantay at kailangan namin na sundin ang utos ni Kapitan Donato. Nagalit na itong si Luis.
Ngunit nagpakihinahon pa rin ito sa ngayon dahil batid niya na alanganin ang kanilang sitwasyon dahil ramdam niya na ang dalawang matandang kasama ng mga bantay na parang mga magsasaka ang itsura. Kakaiba ang kalakasan at tangan na presensya ng mga ito. Batid agad nila ni Luis at Lucas na mga barangan ang mga ito at mayroon ng nakalatag na mga usal sa buong paligid. Samantalang sa kanilang panig, silang dalawa lamang nitong si Lucas ang may mga karunungan pagdating sa mga aral. Sigurado itong si Luis na malalagay sila sa alanganin kapag nagpumilit ang mga ito na makapasok. At nabatid na din nitong si Luis na maaring hindi na nila mapipigilan pa ang baryo ng baybay sa kanilang pasya. Batid nila ngayon na nakipag-usap ang kapitan doon sa kabilang baryo. Wika na lamang nitong si Lucas na lumapit din agad doon sa kinatatayuan nitong si Luis. Mukhang hindi na natin makukuha pa ang saloobin ng mga ito at hindi natin mapakiusapan ang mga ito. Luis, mukhang buo na ang pasya ng mga ito. Ano ngayon ang ating gagawin? Naramdaman ko ang lakas ng presensya ng dalawang matandang nakatayo doon sa hulihan. Mukhang mga barangan ang mga ito at may mga nakalatag na mga usal sa buong paligid ng ating kinaroroonan. Kapag gumawa tayo ng mga hindi kaya ayang pagkilos, siguradong madadamay ang ating mga kasamahan. Sagot naman agad nitong si Luis. Batid ko din ang mga bagay na ito, Lucas. Kailangan muna natin na umatras. Baka madadamay pa nga ang ating mga kasamahan kung magkakaroon man ng mainitang kumprontasyon. Tara na, bumalik na tayo doon sa sentro ng lugar ng bintangan. Saka na lamang tayo kikilos kapag magpapakita na ang mga ito ng pagka-agresibo. Samantalang sina Tata Inggo naman, pagdating ng mga ito doon sa lugar ng bintangan, doon sa mismong barangay hall ng lugar na sa mga pagkakataon din na iyon, nandoon na din sina Botyok kasama sina Kiram at ang grupo nila ni Nonoy. Agad na sinabi na nitong si Tata Inggo ang kanilang mga nakita doon sa baryo ng Baybay na nagiging dahilan para maalerto agad ang mga ito. Lalo na itong si Botyok. Wika agad nitong si Botyok.
Kung gano'n, kailangan natin na mapuntahan agad ang lugar ng palaisdaan. Baka doon binabalak ng mga mandirigma galing sa lugar ng baybay na pumasok at baka aatake na ang mga ito. Tama nga ang ating mga hinala. Kasabwat nga ng baryo ng Kang Ibong ang baryo ng baybay at kumilos na din ang mga ito. Pagkatapos wala nang inaaksayang sandali ang grupo nila ni Botyok. Hindi na gumamit pa ang mga ito ng mga sasakyan. Ginamit na ng mga ito ang kanilang mga kakayahan at mga karunungan para mas mapadali ang kanilang pagpunta doon sa lugar ng palaisdaan. Kasama nitong si Botyok, ang kanyang mga matatalik na mga kaibigan at ang grupo nila ni Tata Ingo. Sa kabilang banda naman, sina Nanay Candida, nais nitong magbabantay at maglilibot doon sa kabilang bahagi ng mga kakahuyan sa bukirin ng Bintangan at Kanlasog papunta na doon sa bundok ng Sinawahan. May mga naramdaman kasing mga pangitain at mga palatandaan ang matandang tagapagpangalaga ng kalikasan galing sa kanyang mga alaga na mga insekto at iba't ibang mga hayop doon sa gubat. Pati na ang kanyang mga Kakampink mga engkanto. Kinutuban ng masama itong si Nanay Candida sa kanyang naramdaman. Kailangan niyang kumilos agad bago mahuli ang lahat. Hinala kasi nitong si Nanay Candida, maaring kumilos na ang kanilang mga kalaban at doon sa kagubatan dumaan ang mga ito. Kasama ngayon nitong si Nanay Candida ang kanyang mga disipulo at mga alagad na sina Bugon, Ubak at itong si Santino. Kasama din ng matandang tagapagpangalaga ng kalikasan ang dalawang anak ni Botyok na sina Hiraya at Samaila, kung saan masyadong napabilib itong si Nanay Candida sa lakas ng presensya ng mga ito na tangan sa kabila ng murang edad ng dalawang mga bata. Kaya malaki ang tiwala ngayon nitong si Nanay Candida na makakatulong na sa kanila ng malaki ang dalawang batang ito. Samantalang ang grupo naman nila ni Tatay Abito doon sa bundok ng Sinawahan, nakakaramdam na din ang mga ito na kakaibang mga presensya doon sa kapaligiran ng kabundukan ng Sinawahan dahil sa kanilang paglilibot.
Naramdaman nila ang kakaibang mga presensyang umaaligid doon sa lugar. Kaya agad na inaabisuhan na ng matandang albularyo ang kanyang mga kasamahan na subukan nilang tingnan at imbestigahan ang bahaging malapit sa kagubatan ng dalawang mga karatig na mga baryo, ang kagubatan ng Bintangan at Kanlasog. Wika nitong si Tatay Abito sa kanyang mga kasamahang tanod. Kakaiba ang aking naramdaman. Galing ang mga presensyang ito doon, malapit sa kabundukan at kagubatan ng baryo ng Kanlasog at Bintangan. Hindi ito galing sa mga engkanto o anumang mga nilalang na naninirahan sa kagubatan. Kakaiba ang mga presensyang ito. Kailangan natin na imbestigahan ang bahaging iyon. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Tatay Abito, nagpasya ng umalis at umusad na ang mga ito. Sakay ngayon sina Tatay Abito kasama itong si J C at ang tatlong mga tanod na may mga karunungan din pagdating sa mga usala. Naglalakbay na ang mga ito sakay ng sasakyan papunta doon sa kakahuyan na malapit lamang doon sa baryo ng Bintangan at Kanlasog. Samantalang ang sampung mga tanod, nakasakay naman agad ang mga ito sa kanilang mga kabayo at dumaan doon sa mga kagubatan papunta din doon sa karatig na mga lugar. Ang grupo naman nila ni Botyok, makalipas lamang ang ilang sandaling pag-usad ng mga ito dahil sa kanilang napakabilis na paglalakbay gamit ang kanilang kakaibang mga karunungan, nakarating agad ang mga ito doon sa lugar ng palaisdaan at agad nilang naramdaman at nasipat ang hukbo ng mga mandirigma galing sa baryo ng Baybay. Marami ang bilang ng mga ito na sa pakiwari nila ni Botyok, mukhang mahigit sa apat na po ang bilang ng lahat ng mga mandirigmang papunta doon sa bahaging iyon. Kinutuban agad ng masama itong si Botyok at inalerto na ang kanyang mga kasamahan. Wika agad nitong si Botyok. Kailangan na natin na kumilos agad. Buno, iligtas ninyo ang mga taong nandoon sa harapang bahagi ng mga kabahayan. Baka matamaan ang mga ito at mabiktima ng kanilang mga pag-atake.
Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Botyok, agad nang tumakbo na sina Buno, Utoy at Gabi papunta doon sa mga kabahayan para abisuhan agad ang mga taong nandoon tungkol sa papalapit na panganib sa kanila. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nakakarinig ang mga ito ng mga malalakas na mga putukan na walang habas ng pinagbabaril ng mga mandirigma na galing sa baryo ng baybay ang bawat masipat na mga tao. At sa mga sandaling iyon, wala pang kaalam-alam ang mga ito na nandoon na ang grupo nila ni Botyok at Tata Inggo. Nagtatakbuhan na ang mga kalabang nilalang papunta doon sa mga kabahayan habang nagpaputok ang mga ito sa bawat masipat at makikitang mga taong umaaligid doon sa mga kabahayan. Pati ang mga mangingisda na abalang-abala doon sa gilid ng dalampasigan. Pinagbabaril nila ang mga ito. Kaya napilitang tumakbo ang mga taong ito papunta doon sa mga bakawan para makapagtago. Nagsisigawan na din ang lahat ng mga taong nandoon nang marinig ang mga putukan. May ilan ang tinamaan agad, ngunit hindi naman napuruhan ang mga ito. Napasigaw na itong si Tata Inggo at utos nito sa kanyang mga kasamahan. Punyeta! Kailangan natin na mapigilan ang mga demonyong ito, Dudong Botyok. Kayo na ang bahalang tumulong doon sa mga tao. Kailangan na atakihin at harangin namin ang mga ito bago pa may mga mapatay ang mga ito at tuluyang makalapit doon sa mga kabahayan. Matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Tata Inggo, biglang nagiging kawayan ang katawan ng matandang ermitanyo at pagkatapos bumaon ito sa lupa at naglaho. Agad na kumaripas na din ng takbo ang magkapatid na Jumong at Nimpa at inihanda na ng dalawa ang kanilang mga armas at mga usal. Samantalang sina Botyok, utos din ito doon sa kanyang mga kasamahan na sina Nonoy Kailangan natin na iligtas muna ang mga tao at tulungan ang mga nasusugatan sa kanilang ginawang pag-atake at walang habas na pamamaril. Agad din na nagtakbuhan na ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng kabahayan kung saan nandoon ang mga kalaban na papalapit na doon sa kinaroroonan ng mga kabahayan. Ang mga taong nandoon, nagtatago na ang mga ito doon sa loob ng kani-kanilang mga bahay, habang nagsisigawan naman ang mga pamilya doon sa mga tinamaan ng mga bala. Ang iilan doon sa kanilang mga kalaban may hawak na mga malalakas na mga baril. Sampo naman sa mga ito, kabilang doon sa mga mandirigmang tadtad na hindi basta-basta tinatabla ng bala. At ang lima pa sa mga ito, mga disipulo ng mga barangan na may tanga na kalakasan pagdating sa mga usal at sa paglatag ng mga orasyon galing sa kadiliman. Desidido talaga ang mga ito na paslangin ang lahat na makikitang mga tao at kubkubin ang lugar ng palaisdaan para mahawakan nila ang isa sa mga maganda at madaling pasukan ng lugar ng bintangan. Kailangan din kasi ng mga ito na makakuha ng mga bihag doon sa mga taong nakatira sa lugar ng palaisdaan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na may lumulubo doon sa mga buhanginan at pagkatapos mayroong tatlong hulmang tao na gawa sa kawayan ang lumabas galing sa ilalim ng buhangin. Nakaharang ang mga ito doon sa mga kalaban, ngunit walang pakialam pa rin ang mga ito at hindi na inaalintana ang pagsulpot ng mga taong kawayan na iyon. Patuloy pa rin sa pagtakbo ang mga ito habang nagpaputok sa kanilang hawak na mga baril. Pagkatapos, pinagbabaril nila ang mga taong kawayan kahit na sumisigaw na ang limang mga disipulo ng mga barangan na huwag nilang patamaan ang mga iyon dahil patibong lamang iyon, ramdam ito ng limang mga disipulo. Ngunit huli na dahil nang tamaan ng mga bala ang tatlong taong kawayan na ginawa nitong si Tata Inggo, biglang sumabog na lamang ito at sumagirit ang maliliit na parte.
Papunta doon sa kanila na mayroong matutulis ang mga dulo. Sa bilis ng mga pangyayaring iyon, hindi na nakakaiwas pa ang ilan sa mga kalaban. Tumarak na sa kanilang mga katawan ang mga maliliit na mga matutulis na mga kawayan. Tumarak at natuhog ang mga ito sa kanilang mga dibdib, liig at ulo na agara naman na ikinamatay ng mga ito. Agad naman na tumulong at gumawa ng paraan ang limang mga disipulo. Mabilis na gumawa ang mga ito ng mga orasyon na nagiging dahilan para umangat ang mga buhangin at sinangga ang iba pang mga matutulis na kawayan na pinakawalan nitong si Tata Inggo. Nagiging dahilan din iyon para lumihis ng landas ang mga ito at hindi na tinamaan pa ang kanilang grupo. Pagkatapos gumawa ng paraan pa ang limang mga disipulo. Sabay-sabay na umindak ang mga ito doon sa lupa na nagiging dahilan para magkaroon ng biyak-biyak ang mga buhanginan doon sa unahan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, may sumingaw na mga maiitim ang usok at pagkatapos naghulmang mga tao ang mga ito na mayroong bitbit na mga matutulis na bagay at pagkatapos umatake ito doon sa kinaroroonan ni Tata Inggo na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago pa lamang sa ilalim ng buhangin. Kaya nagulat itong si Tata Inggo at napabilib din ito sa tanga na lakas ng limang mga disipulo dahil kahit nakargado at pulido ang kanyang puder habang nagtatago sa ilalim ng buhanginan, naramdaman at nakita pa rin ng kanyang mga kalaban ang kanyang kinaroroonan. Mabilis naman na gumawa ng paraan itong si Tata Inggo para agad na maiwasan ang mga usok na naghulmang tao na may bitbit na mga matatalas at matutulis na mga armas. Mabilis naman na gumawa ng mga pag-atake sina Jumong at Nimpa galing sa likuran ng mga kalaban. Punteriya ngayon ng dalawang magkapatid ay ang sampung mga tadtad para tuluyang mabawasan na nila ang mga ito. Naglatag ng malalakas na mga usal itong si Jumong at Nimpa para pansamantalang maipako ng dalawa ang sampung mga tadtad na sobrang ikinagulat ng mga ito. Alam agad ng dalawa na hindi basta-basta tinatablan ng mga ordinaryong armas ang sampung iyon. Naramdaman nila ang kakaibang presensya ng mga ito at ang kanilang kakayahan. Ngunit itong sinimpa, walang pakialam ito kung hindi man tinatablan ng mga ordinaryong armas ang katawan ng mga ito. Agad na umatake ito ng napakabilis. Agad na natumba ang isa at nangingisay nang tamaan ito ni Nimpa sa may liig. Sa tindi ng pinsala at sugat, kamuntikan pa ngang kumalas ang ulo ng kalabang nilalang sa kanyang katawan. Ganon katindi at kabagsik ang mga matatalas na kuko nitong sinimpa na sa isang pag-atake lamang agad na napatay niya ang isa sa mga ito. Nang makabawi naman ng wisyo ang siyam sa mga ito, dalawa agad na natumba ang mga ito doon sa lupa at nangingisay. Agad din na nangingitim ang buo nitong katawan, pati na ang mga kuko, labi at mga mata, dahil tinamaan na ang dalawa ng malakas na mga lason galing kay Jumong na pinakawalan ng binatilyong mga ngatay. Nagawa naman agad ng pito sa mga ito ang makaiwas at makaligtas. Ngunit nang muling umatake na itong si Tata Inggo, agad na muling nakapitas na naman ang mga ito doon sa kanilang mga kalaban. Mabilisan naman na umatras agad sina Nimpa at Jumong nang magpakawala na ng mga pag-atake ang mga kalaban nilang mga tadtad. Batid nila na ang dalawa sa mga ito ay hindi lamang mga ordinaryong tadtad, kundi mayroong tangan din na mga karunungan pagdating sa mga usal at may tangan na mga mutya. Agad na iwinasiwas naman nitong si Tata Inggo ang kanyang mga kawayan na nagiging dahilan para magkaroon ng kakaibang puwersa doon sa paligid at napilitang umatras na din ang grupo ng mga mandirigmang galing doon sa lugar ng baybay. Gayon pa man, kahit na napapaatras ang mga ito, hindi pa rin iyon ang maging dahilan para umatras ng tuluyan at tumakas ang mga ito. Umatras lamang ang mga ito para magkaroon pa ang mga ito ng panibagong plano at magkasama-sama para sa kanilang susunod na gagawing pag-atake.
Maagap naman na inatake nila ni Botyok ang mga kalaban na hinahabol ang ilan doon sa mga nagtatakbuhan na mga mangingisda. Hinaribas nila ang lahat ng mga ito. Galit na galit itong si Botyok nang makita ang pitong mga sugatan ng mga inosenteng tao. Dalawa sa mga ito hindi na gumagalaw at masama ang hinala ni Botyok na baka nadisgrasya na ang mga ito ng tuluyan. Habang ang lima sa mga ito pilit na tumayo at paika-ika na tumakbo papunta doon sa mga bakawan. Kasama nitong si Botyok, sina Tuto at Kiram. Samantalang sina Nunoy naman, Gado, Gabriel at Kimba agad na tinulungan ang mga nasusugatan at may mga tama ng bala doon sa gilid ng mga kabahayan. Agad na dinala nila ang lahat ng mga ito doon sa gilid ng isa pang bahay na ligtas at hindi naabot sa bakbakan na iyon. Wika nitong si Nunoy. Mga animal, talagang walang awa ang mga ito at idinamay pa ang mga walang kalaban-laban ng mga inosenteng tao. Kuya Gabriel, gamutin natin agad ang mga ito. Nakakatiyak akong kaya pa natin na mailigtas ang lahat ng mga sugatan. Matapos naman na mapatay nila ni Botyok ang lahat ng mga kalaban na umatake at humabol doon sa mga mangingisda papunta doon sa mga bakawan, agad na tinulungan na din nila ang mga nasusugatan doon sa gilid ng dalampasigan. Mabilisan na binitbit at dinala nila ang lahat ng mga ito papunta doon sa mga kabahayan para tuluyang magamot at mailigtas. Binitbit din nila ang dalawang katawan na sa pakiwari nila ni Botyok. Patay na ang dalawa.